Walang basagan ng logic. Si Constantine ba talaga ang nag-imbento ng Simbahang Katolika? Tara, himayin natin.
Marami ang naniniwala na ang Katolikong simbahan ay imbento lang ni Constantine noong taong 325 AD, na siya raw ang gumawa ng mga doktrina, ng hierarchy at ng pagsamba sa mga rebulto. Pero teka lang, totoo ba ito? O isa na namang historical chismis? Unang, ang simbahan ay umiiral na bago pa si Constantine. Ang salitang Katoliko ay ginamit na ni San Ignatius of Antioch noong 110 AD. Wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Si Ignatius ay disipulo ni San Juan Apostol, ibig sabihin first generation Christian. So kung 110 AD pa lang may Catholic Church na, paano naging imbento ni Constantine noong 325 AD? Dalawang. Si Constantine ay hindi pari, hindi obispo, at lalong hindi papa. Siya ay Roman Emperor, hindi tagapagturo ng doktrina. Ang ginawa niya ay legalisahin ang Kristyanismo sa pamamagitan ng Edict of Milan noong 313 AD. Ibig sabihin, hindi niya inimbento ang simbahan, pinayagan niya itong mabuhay ng malaya. Tatlo, ang Council of Nicaea ay hindi imbentong doktrina, kundi paglilinaw para sa pagkakaisa. Noong 325 AD, tinawag ni Constantine ang First Council of Nicaea para ayusin ang isyu ng Arianism, isang maling turo na nagsasabing si Jesus ay nilikha lang at hindi tunay na Diyos. Pero bakit siya nakialam? Dahil lumalawak ang gulo sa loob ng Kristyanismo at nababahagi ang simbahan. Bilang emperador, gusto ni Constantine ng kapayapaan at pagkakaisa sa buong imperyo at alam niyang hindi ito mangyayari kung ang mga Kristiyano ay hati-hati sa paniniwala. Kaya tinipon niya ang mga obispo, hindi para diktahan sila, kundi para magkaisa sa tamang pananampalataya. Ang resulta, ang Nicene Creed, isang pahayag ng pananampalataya na nagsasabing si Jesus ay Diyos mula sa Diyos, liwanag mula sa liwanag, Diyos na totoo mula sa Diyos na totoo. Hindi ito imbento ni Constantine, ito ay pagpapatibay ng orihinal na pananampalataya laban sa maling turo.
Kung si Constantine ang founder ng Katoliko, bakit may mga sulat na mula sa mga bishop noong unang at ikalawang siglo na gumagamit na ng salitang Catholic? Bakit may mga martir na Katoliko bago pa siya ipinanganak?
At bakit kailangan pa niyang legalisahin ang Kristyanismo kung siya ang nagtatag nito? Walang basagan ng logic. Constantine didn't create the church, he recognized it.
Naiintindihan namin kung bakit maraming nalilito, lalo na kung ang naririnig ay galing sa mga preacher na hindi historian. Pero kung gusto mong malaman ang totoong kasaysayan, subscribe ka sa Faithful Believer channel. Let's do the logic. Let's follow the truth, not the rumors. Thank you for watching. If this helped you, please subscribe, share it with others, and leave a comment below. More episodes are on the way. See you next time.